Oh, Sheila.
Yes.
Yes, magandang araw, magandang gabi.
<laughs> Magandang gabi po.
Magandang gabi sa inyo lahat. At dito sa Pinas, Paskong Pasko na talaga. <laughs> Grabe. Yan. Ito, ang ganda, no? Liwanag talaga. Ang daming palamuti.
Food house. Ito yung Korean.
Korean. Gusto mo tingnan? Tingnan natin.
You want to have a look?
Sa look.
Ito, tinitingnan na namin lahat ng mga dekorasyon na nakikita namin dito sa Ortigas.
Paskong Pasko na talaga dito sa Philippines.
At ito nga, sabi namin, daanan namin yung MOA at hindi pa namin napupuntahan ito.
Matagal na rin. At malapit lang to sa Newport.
It's a good decision kasi ang dami palang pwedeng makita dito sa MOA.
Ang laki masyado. Ang hirap maglakad sa loob.
<laughs> At tuwang-tuwa kami dito sa mga Father Christmas kasi iba-ibang Filipino theme.
Oh, tsaka yung mga palamuti nila pang Pasko, no? Ang gaganda.
Talaga, I really took my time talagang i-savor lahat ng nakita kong pang Pasko na dekorasyon.
Ito natatawa ako, yung baboy, <laughs> lechon.
May lechon dyan, yan oh.
Pinoy na Pinoy.
At may kalendaryo pa, countdown.
Ayos, no? Sige, pa-picture ka muna dyan, Sheila.
Talagang lahat ito pinapicturan ko.
Itong favorite ko, ito.
Sabi nga namin ni June, ano ba talaga ang pinakagusto mo sa lahat? At ito, sabi nga ni June, ito talaga ang gusto niya.
Yan, Pinoy na Pinoy talaga, may lechon.
<laughs> Traditional na traditional.
Ito sa loob naman ng MOA.
Simple lang pero talagang it catches your eye.
Ito naman yung Filipino store sa loob ng MOA. Ang ganda, no? Ang daming pwedeng pangpasalubong.
Pero nakasil na ang ating bagahe, June.
Wala na, tingin-tingin na lang.
Kaya tingin-tingin na lang para sa next time hopefully.
Ang ganda lang, oh. Pwedeng iuwi.
Kung pwede nga lang.
Yan. At ito, nakakatuwa yung mga pamilyang pumupunta dito.
Ito talagang Pilipinong-Pilipinong tradisyon, no? Talagang family friends are very important. Nakahabol pa at si Bong gusto pa kaming makita.
Last time na to, magkikita tayo at babalik na kami ng UK.
Pagkatapos namin kumain, ay gusto pa namin magkwentuhan ng non-stop. Kaya sabi namin, let's grab some coffee.
Dito tayo sa Dulcinea.
At at this point nga, ay nalulungkot na kami.
Nakakalungkot talaga, pero ganun talaga.
It's time to say goodbye.
Bye, May. Oh, bye-bye, May. Bye. Bye, May.
Ginagawa mo?
Kita kayo ni
Next time, ha?
Bong, many, many thanks for your time.
Sa'yo, ingat
Where's Jared?
June,
Bye, Jared. Bye, Jared. Next time, surprise na naman kita. Oh, love you. Oo. Next time, ah. Surprise na naman kita. Delivery. <laughs> Delivery. Oh. Sige. Sige na.
We are just 10 minutes away from Newport and we've decided na umikot-ikot dito.
Yan, sa loob ng airport, marami makikita bago ka umalis.
We've decided na hindi na kami mag-lounge kasi gusto pa namin i-savor lahat ng makikita namin at makakain dito sa labas.
At mga pasalubong na pwedeng bilhin pa sa loob.
Siniksik talaga ni June yung mga last minute na pasalubong na gusto niya para sa sarili niya.
Oh, dami pong mabibili dito sa loob, no?
At ginagamit na namin yung mga last, ano ba namin, peso.
Oo, at may money changer sa loob bago ka umalis.
Napakain pala kami dito sa Katunying's at we were surprised. Ang sarap pala.
Sarap, no? Ano ba kinain ko? Goto?
A little bit pricey kaysa dun sa labas, pero it was well worth it. At this point in time, we're so excited to see our children.
Yan, mabalik na kami. Ito na yung ating sasakyan pabalik.
Nagpapasalamat kami kasi we've really taken the chance and said, let's go for 2 weeks. At we've squeezed everything in as much as we can.
At sinuwerte tayo sa weather at sa mga taong nakita natin.
Sa totoo lang, memorable po lahat ng nangyari sa amin dito sa aming short stay sa Philippines. In life, you just learn to seize the moment. Pag may chance talaga, may paraan, sige, gawin mo lang.
Ito yung mga time na nakakalungkot, no? Ihatid mo yung pamilya mo sa airport.
Sa totoo lang, nandun kami sa airport, may humahagulgul doon na bata. At halos maiyak-iyak na ako kasi siguro first time niyang nakikitang aalis ang inyang isang parent.
Oo, yung mga magulang, no? Nahatid, magulang, anak. Nakakalungkot.
Ayun ang pinanood namin ni June doon sa NAIA Terminal 3.
Pero ganun talaga. At future, at magkikita ulit kayo. Sana na-enjoy niyo yung panonood.
Sana po, huwag kayong magsawa sa panonood ng aming mga vlogs.
Yan, marami pong salamat.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Nakakalungkot man, pero ganun talaga. Until next time ulit.
Balik trabaho na naman at ganoon talaga ang buhay at nasasanay ka na rin kapag OFW ka.
Dito naman po magtatapos ang aming Philippine vlog.
But still watch out for our other travels.
Yan, salamat.
Maraming salamat po.
Simpleng celebration ko po for my 50th. We went to Barcelona.
Yan. Panoorin niyo po yung aming upcoming vlog kasama si Ethan at si Miguel.
It was family time once again at eto lang naman ang mga gusto ko, yung makasama ko sila. No big celebrations.
Pag-travel ulit.
Maraming maraming salamat ulit sa panonood ninyo. Ingat po kayo. God bless!
Maraming salamat.